Uy, kalaki! Agay, kalaki.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo, kunin mo. Bilisan mo.
Oh guys. Oh, ano?
Ay, pigilan mo kan, pigilan mo. Hindi, yung ano, yung sagwan.
Ang balo.
Kunin. Hindi na nga pa eh, may sisipad na eh.
Huli. Hello guys! Good morning, magandang tanghali, magandang hapon sa inyo lahat mga idol. Ayan, for today's vlog mga kasyuti, manghuhuli tayo ng balo ngayon. Ayan, samahan niyo po kami, kasama natin si Adrian. Hello kay Adrian. Tsaka si Andrea, anak natin. Gino, hello. Tristan. Yan. So ayan po, ha, mga bata kasama natin mga idol. Pero huwag kayong mag-alala. Yung anak ko naman naka-life vest, ito isa, marunong lumangoy. Ayan, marunong lumangoy yan, marunong lumangoy naman yon. At uh, sa tabi lang rin naman kami, sa tabi lang rin kami manguhuli ng balo. Akin na yung pambalo natin dyan. Ito gamit namin guys. Nahawa mo. Walang lock yan ha.
<laughs>
Kaya na natin to.
Labo!
Nahuli!
<laughs> Labo.
Papa! Papa, bakit walang tao doon?
May pating doon eh.
Ha?
Agis kita, gusto mo? <laughs>
Eh, pigilan mo kan, pigilan mo. Hindi, yung ano, yung sagwan.
Wait lang.
Dali na guys, dali na guys.
Dali guys. Lang, sasagwan lang ako.
Huwag ka na magsagwan no. Ito na, natutok na dito.
Sama.
Hindi, pinipigilan ko lang.
Di tutok na, tutok mo yung camera dito.
Lang.
Yung camera.
Tumulid.
Uli. Sabit na. Ang balo.
Kunin.
Kaliit.
Ah, ah, ah.
Guys. Guys oh. one zero. Oh. one is one.
Sabit ano?
<laughs>
Balik ding.
Yan na. Nahuli na nga guys. Let's go.
Guys, dali na naman. Nice one, pangalawa.
Pangalawa na guys. Sana malaki naman to guys. At maliit ang aming nahuli kanina.
Guys. Wala pa yata.
Ayun o, natalon.
Mansa. Ano ba?
Sana? Huli na?
Malaglag yung ano ah, GoPro ah.
Hmm, nakahawak ako.
Guys, ito na guys siya.
Sana? Ayun o guys. Oh, ang liit.
Nice one.
Maliit siya guys.
Guys ah.
Pero okay na rin.
Alright. Hihi.
Maliit guys, pero okay na rin.
Oo nga, okay na yun.
Oh.
Patay na naman.
Guys.
Huli na naman. Pangatlo na yan.
Papa naman eh.
Guys.
Pan. Yeah.
Guys.
Holy. Holy moly macaroni. Hehe.
Ah!
Ayun na. Ah, binabatak na nga ni Kashode. Ayun na.
Guys.
Laki!
Fish on, fish on.
Maliit.
Laki yan!
Maliit lang.
Laki nga oh!
Fish on, fish on.
Maliit lang yun. Ayun o.
Fish on, fish on.
Ay, nakawala. Ay, ako nakaka makakawala pa nga.
Laki oh! Tingnan, akaba!
Fish on, fish on, fish on.
Ah, pangalawa. Ay, pangatlo.
Lo.
<laughs>
Uhu, lale.
Guys.
Ano naman? Pangligit.
Dali na to guys. Pangapat.
Ang apat!
No, sagwanan mo no, pa, no, sagwanan pa abante. Guys, pangapat na to.
Di pa mo ding! Nakaisip sa pati. Yun isa! Yun isa! Yun isa!
Sagwanan mo no, paabante.
Abanti, abanti!
Pre! Guys, pangapat to. Ulam na tayo guys. May pangulam na tayo mga idol, mga kasyude.
Try natin kung wala lang.
Wee!
Yuhu!
Woohoo! Malalim! Malalim yung bangka!
Ano ligo?
Ang ligo, mukha kang puwit. Okay na to.
Pa, mahulog ako!
Ayun na. Sibadin na.
Tan, tan, tan. Video mo to, tan. Ito na. Na. Video mo to, tan. Video mo, tan.
Labo.
One. Tara mo dyan, oh. Kabila, kabila.
Ito. Oh, laki, laki.
Dito.
Dito ano?
Laki.
Ano mo, bilisan mo.
Hawakan mo to, di.
Bilisan mo. Bilis.
Uy, kalaki! Agay, kalaki.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo, kunin mo. Bilisan mo.
Ay, Diyos ko, kanding.
Uy! Yee!
Ang laki! Yaga!
Alright. Pangapat.
Ang laki!
Ang laki! Huli ka! Huli ka!
Kainin ka ng pating. Gamit eh. Ah! Huwag mo sa akin yun. Aw, aw.
Li.
Hindi. Huli na naman.
Ang ding. Ding!
Oh.
Oh, wala yata. Wala.
Tingnan mo.
Wala. Sayang.
Yan.
Sayang mga kasud.
Tayo mga subi.
Wala.
Kaya nga mga kasyudi, salamat po sa pagsama ninyo ngayon adventure natin na to. Salamat po. Kita-kits po sa next vlog mga idol. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, bye-bye na, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
Inaw, grabe. Laki na ito guys. Engar oh guys. Ayan mga kasyudi, at meron tayong uh, sakto lang, tatlong piraso. Eto guys oh. Uy. Ang pangalan nitong isda na to mga idol ay balo. Ayan. So, salamat po sa pagsama po ninyo sa adventure po natin ngayon. Huwag natin kalimutan mag-follow, like, and share guys. And kita-kits po sa next vlog po natin. Ayan, bye-bye.